So, hi, good morning once again at uh, nandito tayo muli, no, sa ilog ng Mateo, no. At uh, dito tayo nangungumpay, no. Nakikita po ninyo, uh, medyo lakas ng ulan kahapon kaya medyo malabo-labo yung ano. Lahat niyan, no, kikita po ninyo, lahat po ng uh, mga ano na yan, yan yung uh, mga damo na yan, uh, pwede nating uh, kukumpayin yan. So hindi na naman natin na uh, kinukuha lahat, no, dahil ayaw rin ng uh, kambing yung lumang-luma. So nangunguha lang tayo na sakto na sa isang araw na nakukuha, nakakain nila. At uh, tara na at uh, doon tayo, oh, banda dito tayo mang, uh, mangungumpay, no. At ang uh, ano natin, uh, lalagyan natin dalawang sako. Ito. Uh, itong dalawang sako na ito. Halika at uh, tayo uh, mangungumpay na, no. So na-picture na natin tong uh, nakaraan pero wala tayong uh, video man. So mas maigi nang uh, meron tayong cameraman at uh, tama-tama nandito yung pamangkin ko. So yun po, no. At uh, ito uh, ilog ng uh, Mateo, no. So talagang uh, maganda dito maligo, no. At uh, nasabi ko rin sa sarili ko dati na nung tayo ay nasa Maynila, no, sabik na sabik tayong uh, maligo sa ilog, no. Pero ngayon na nandito tayo sa probinsya, hindi natin magawa-gawang uh, maligo sa ilog, no, dahil uh, ano ba, kumbaga nandito na tayo, no. Hindi kagaya nung uh, bihira ka lang makarating sa ganitong uh, ano, may ilog, no, dahil dumadayo pa kami sa uh, may uh, Bulacan para makapaligo sa ilog, no. So magbibiyahe ka ng ilang oras bago ka makarating sa may ilog. Dito, no, lalakarin mo lang, wala pang five minutes, no. Yun nga lang kasi pag uh, naligo ka dito, pagdating mo sa bahay, so pinapawisan ka na. Kaya hindi natin nagagawa na lagi tayong naliligo dito. So, ayan po, no. At uh, ganito po yung uh, dito sa amin, no. Lahat po niyan, nakikita po ninyo ang taas-taas nitong uh, ano na ito, no? Ang taas niyan, pag bumabaha itong uh, ilog na ito, talagang uh, nasasakop niya hanggang doon sa mga kapatagan diyan. So tara na at uh, uh, medyo bumababa na yung hamog, no? At uh, kukuha tayo ng at least uh, dalawang sako itong lagyan ko, pero pwede na itong uh, ano, uh, hati-hati, no?
Yan. Umpisa na tayo, no, para uh, hindi tayo ganong uh, mainitan. Kasi yung camera, no, namamatay siya pag uh, ano, mainit na. Ito pag ganyan, kuway kayo niya. Ganito lang po, no, yung uh, pag uh, mungumpay ko. So medyo basa pa yung damo, no, pero pwede na natin to patuyuin na lang doon sa itaas. So kailangan lang kasi pag uh, pat, uh, antay natin, ah, wala na talagang hamog, no. So tayo naman ang uh, ano, kasi mainit na mainit eh, no? So pero pag uh, na ano ito na uh, pag doon sa bahay ng kambing, mapapahanginan natin. So matutuyo rin siya. So ganyan lang po, no. At uh, kaganda pag uh, maaga tayo nangungumpay, kaya uh, malambot pa yung damo, no? Malambot pa yung damo na uh, tinatagbas natin. Hindi kagaya sa hapon na tuyong-tuyo, so matigas yung damo, no? Kahit sabihin na natin na matalim tong itak natin, ay uh, ano, yan, no? O mabilis lang tayo talaga pag uh, may kasama tayo, nagkakamera, no? So ganito ka, ano, no? Kailangan pag uh, mag-aalaga ka, so samahan mo na rin ng sipag at saka tiyaga, no? Dahil uh, kailangan pag uh, ganito na bibira na lang yung napapastulan natin, ay magtiyaga ka dahil uh, dito sa kinukumpayan natin, abundant pa yung uh, pagkain ng kambing. Hindi naman natin maitawid yung kambing dito sa ilog, no? Dahil uh, uh, ano, ayaw ng kambing yung uh, ganyan, yung basa, no? Na tatawiran. Uh, may ginalang yung uh, mangunguha tayo ng ganito para ito yung uh, magsisilbi yung pagkain nila, no? So ano na ito, no? Mapapanatili na natin to kahit na mailipat natin yung uh, ano, mailipat natin yung kambing dyan sa may bahay niya. So mas maigi nang uh, ano, kasi mahirap din talaga yung uh, ano, yung uh, yan na, no? Uh, dito na tayo sa taas. Kaya na natin ang hiwain para sako ko na lang mamaya para mabilis tayo. No?
<coughs> Anuin na lang natin ng ano yun para no, kasi mainit na eh. No? Para isako na lang mamaya. Para maging masinop ka lang ganito. So may pagkain yung uh, alaga mo. Lalo na pag uh, palayang ulan, uh, hirapan na talaga tayong uh, manguha ng pagkain ng uh, ganito, ng kambing. So <laughs> list na yung may-ari ng mais dahil uh, ano na, no? Uh, natatanggalan natin ang damo dito. Alam naman natin na pag uh, madamo, so marami mga insekto, mga peste, kagaya ng daga. Pero kagaya nito na lagi tayo mangungumpay dito, so hindi ito lalago. Yan po, no? So ganito po yung uh, buhay ng uh, livestock farmer. Kailangan lang natin uh, pagtiyagaan at uh, kailangan natin hindi mainip sa ganitong uh, trabaho, no? Kasi pag tamad-tamad ka, kahit saan ka naman, pag uh, tinatamad ka, no? Kahit nasa tabi pa nila, kahit na nasa mamumulot ka lang ng pera, kung <laughs> patamad-tamad ka, so hindi ka rin makakaano, kapulot ng pera. So tama-tama lahat ng pinag uh, kukuha na natin ito. So isasako na natin para malalaman natin kung uh, puno na ito. Kapag ka. Basang-basa pa, pero patutuyuin natin to. Itong uh, ano na ito. Ito nakuha natin.
So sakto na itong isang sako at uh, kukuha pa tayo ng isang sako, yung uh, isang sako natin, paglalagyan natin. Pila kami ito?
Nine.
So meron na tayong isang sako, no? Mabilis lang pag uh, meron tayong kasama at uh, meron pa tayong uh, isa dito paglalagyan. No? So, ito maliit na ito, dali na ito mapupuno. So ganun rin yung gagawin natin. Unahin muna natin na uh, kunin ng kunin, saka natin isasako. Yan. So ilagay natin muna dyan. So naghalo-halo na ito. Uh, mabala na siyang uh, mamimili kung saan yung gusto niya, no? At least uh, may mapagpipilian siya. Tumag atin ah.
Hmm.
Ah. Ako ka natin.
Four.
So yan po, no? Uh, ito na yung uh, nakuha natin. Uh, kukuha tayo ng dalawang sako at uh, patutuyuin na lang natin yung mga masyadong basa, no? So ganyan po yung uh, buhay uh, magsasaka ng uh, <laughs> livestock. Kailangan lang na huwag tayong tamarin, no? At uh, huwag tayong mainip. Uh, may pera naman sa pag-aalaga ng uh, hayop, no? Sa doon lang uh, tayong ano, kung uh, mainipin ka, so hindi ka magtatagal. Kailangan lang talaga na lagi kang uh, ganito, uh, uh, mahaba yung, uh, yung pasensya mo at uh, mahaba yung uh, pag uh, ano mo, pagpaplano mo. Ito, uh, matagal ko rin itong pinagplanuhan sa ganitong uh, hanap buhay. Ipinapalit ko yung hanap buhay ko sa Maynila, no? So uh, so uh, magpaalam ako, so maraming nabigla dahil uh, bakit uh, ganon. So sabi ko, susubukan ko muna yung uh, ibang gawain. So nandito na tayo sa farm. Kailangan pangatawanan natin itong uh, trabaho na ito na uh, pinagpalit natin sa hanap buhay natin sa Maynila, no? So May pera naman, no? At uh, talagang uh, nai-inspire tayo sa mga ano, ha?
Twelve bapa. Twelve.
Ha?
Twelve.
Ah, so yan po, maraming salamat sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Ulitin ko po, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga pagbibintures ng farm, no? Kagaya nito. So maraming maraming salamat sa inyo at uh, naway uh, tuloy-tuloy lang ang suporta ninyo sa ating uh, munting channel, Biyahe ni Benjie T V. Salamat po. Salamat.